Mga kapatid, naranasan mo na bang makaramdam ng hindi maipaliwanag na kabigatan sa iyong espiritual na buhay kahit ikaw ay lumalakad ng tapat? Minsan, ang presensya ng kaaway ay hindi maingay o halata. Ito'y banayad, nakatago sa mga bagay na ating binabalewala. Ngayon, ating haharapin ang anim na simbolo na maaaring nakatago sa ating paligid, tahimik na gumagawa laban sa kapayapaan at presensya ng Diyos sa ating buhay. Ang Biblia ay nagbibigay sa atin ng malinaw na direksyon sa Efeso singko bersikulo onse. Huwag kayong makibahagi sa mga walang kabuluhang gawa ng kadiliman. Sa halip, ito'y inyong ilantad. Tinatawag tayo ng Diyos hindi lamang upang iwasan ang masama, kundi upang ilantad ito, ipakita ang tunay nitong kalikasan. Ito ang ating misyon ngayon. Ilantad ang mga simbolong ito at bawiin ang bawat sulok ng ating mga puso at tahanan para sa kaluwalhatian ng Diyos. Ngayon, nais kong linawin. Ito ay hindi mensaheng magdudulot ng takot o pamahiin. Ang takot ay kasangkapan ng kaaway, ngunit ang pananampalataya ay atin. Ang ating pag-uusapan ay tungkol sa espiritual na pagbabantay, ang pagiging mulat sa mga paraan kung paano sinusubukan ng kaaway na pumasok sa ating buhay at ang pananatiling matatag sa kapangyarihan ni Kristo. Ang mga bagay na ating tatalakayin ay maaaring mukhang wala namang masama sa unang tingin. Ngunit kapag nauugnay sa kadiliman, sila'y nagiging daan para makapasok ang kaaway. Isipin mo ang iyong tahanan bilang banal na lugar, isang lugar kung saan dapat mangibabaw ang presensya ng Diyos ng walang sagabal. Subalit kung pahihintulutan nating makapasok ang mga simbolong konektado sa espiritual na kadiliman, para na rin nating iniwang bukas ang pinto sa isang magnanakaw. Ang mga ito'y hindi basta palamuti o abubot lamang. Dala nila ang espiritual na bigat na maaaring gumulo sa iyong kapayapaan, magdala ng kalituhan, o magbukas ng pintuan sa mas malalalim na suliranin. Ang mabuting balita ay ito. Ang pangalan ni Jesus ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang puwersa ng kadiliman. Kapag lumakad tayo sa liwanag, inihahayag at inaalis ang mga simbolong ito, hindi lamang tayo naglilinis ng bahay, ipinapahayag natin ang tagumpay. Paalala sa atin ng Santiago four seven, Pasakop kayo kung gayon sa Diyos. Labanan ninyo ang dyablo at lalayo siya sa inyo. Hindi lamang ito isang pangako, ito ay isang plano ng laban. Kaya ito ang aking paanyaya sa iyo.
Habang ating tinutukoy ang anim na simbolo ngayon, hayaan mong gabayan ng banal na espiritu ang iyong puso. Maging handa sa paggawa ng matapang na hakbang ng pananampalataya, nagtitiwala na ang bawat gawa ng pagsunod ay nagdadala ng mas malaking kalayaan. Ito'y isang paglalakbay ng pananampalataya, hindi takot. Sama-sama nating ilantad ang mga gawa ng kadiliman, itaboy ang mga ito at anyayahan ang kapayapaan ng Diyos na punuin ang bawat bahagi ng ating buhay. Handa ka na bang gawin ang hakbang na ito? Tara, simulan na natin. Isa. Nakatalukbong na kadiliman sa maliwanag na paningin. Narinig mo na ba ang kasabihang, hindi lahat ay tulad ng nakikita? Ito'y napakatotoo pagdating sa mga simbolo ng kasamaan na nagtatago sa maliwanag na paningin. Ang tila uso lamang na disenyo o inosenteng dekorasyon ay maaaring may espiritual na bigat na hindi natin namamalayan. Ang mga okultong simbolo gaya ng pentagram, mata ni Horus, o mga mahiwagang anting-anting ay hindi lamang mga malikhaing disenyo, maaari itong maging paanyaya sa espiritual na kadiliman. Ang salita ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng seryosong babala tungkol sa mga ganitong bagay. Sa Deuteronomio seven twenty-six, sinasabi, "Huwag kayong magdala ng anumang kasuklam-suklam na bagay sa loob ng inyong tahanan, o kayo, gaya nito, ay itatalaga sa pagkawasak. Ituring ninyo itong kasuklam-suklam at lubos na kapuotan, sapagkat ito'y itinalaga sa pagkawasak." Bakit ganito katindi ang pananalita? Sapagkat ang mga bagay na ito ay maaaring magdulot ng espiritual na kuta na nagbubukas ng daan para sa kaaway na makialam sa mga bahagi ng ating buhay kung saan wala siyang karapatang makapasok. Sa panahon ngayon, ang mga simbolo ng kadiliman ay madalas na maingat na naitatago. Makikita ito sa mga alahas, dekorasyon sa dingding, o kahit sa mga damit. Minsan ito'y minamana na iuuwi bilang mga souvenir o isinusuot dahil sa pagiging uso. Ngunit mahalaga ang pinagmulan nito. Ang mga simbolong ito ay kadalasang kumakatawan sa mga paniniwala o gawaing laban sa katotohanan ng Diyos. Sa pagpayag na makapasok ang mga ito sa ating buhay, inilalagay natin ang ating sarili sa panganib ng espiritual na kalituhan o maging ng pang-aapi. Paano tayo tutugon?
Magsimula sa paghingi ng karunungan mula sa Diyos. Maglakad sa loob ng iyong tahanan at suriin ang mga bagay na dinala mo rito, maging ito man ay dekorasyon, aksesorya o isang lumang alaala. Ipanalangin mo sa banal na espiritu na ipakita ang anumang bagay na hindi naaayon sa kalooban ng Diyos. Kung nakakaramdam ka ng pag-aalinlangan sa isang bagay, huwag mo itong balewalain na para bang simpleng paranoia lang iyon. Madalas, ito'y ang espiritu na nagtutulak sa iyo patungo sa espiritual na kaliwanagan. Ang solusyon ay simple ngunit makapangyarihan. Bitawan mo ito. Huwag mong pagdudahan o subukang bigyang katwiran ang pag-iingat nito. Ang pagtanggal sa mga bagay na ito ay hindi lamang isang hakbang sa paglilinis ng tahanan. Ito'y isang hakbang ng pananampalataya. Isang deklarasyon na ang iyong tahanan ay para sa Diyos lamang. Kapag binitiwan mo ang mga bagay na ito, binibigyan mo ng puwang ang kapayapaan at presensya ng banal na Espiritu upang manatili ng walang sagabal. Tandaan, ang anumang bagay na binitiwan mo ng may pagsunod sa Diyos ay palaging papalitan ng mas dakilang bagay, ang kanyang pagpapala. Pangalawa, mga simbolong nanlilibak sa Diyos. Napansin mo na ba kung paano sinusubukan ng kaaway na baluktutin ang mga bagay na banal? Hindi siya gumagawa ng anumang orihinal. Sa halip, binabago niya ang mga banal na bagay upang gawing pangungutya o paglaban sa Diyos. Ang mga simbolo tulad ng baligtad na krus, mga satanikong imahe o anumang nagbubunyi sa kadiliman ay hindi lamang nakakasakit, they're a direct challenge to God's authority. These are spiritual attacks disguised as designs, and they have no place in the life of a believer. Ang kaaway ay tuso sa kanyang paraan. Ginagawa niyang simbolo ng rebelyon at pagkatalo ang mga bagay na kumakatawan sa tagumpay ng Diyos tulad ng krus. Ang dapat sana'y paalala ng kaligtasan ay nagiging kasangkapan ng kaaway upang luwalhatiin ang kasamaan. Ito ang dahilan kung bakit kailangang manatili tayong espiritual na gising. Binibigyan tayo ng kasulatan ng matinding babala sa Isaiah singko, versikulo twenty. Kahabag-habag ang mga nagsasabi na ang masama ay mabuti at ang mabuti ay masama, na ang liwanag ay kadiliman at ang kadiliman ay liwanag. Kapag pinahintulutan natin ang mga simbolong ito sa ating buhay, kahit hindi sinasadya, maaari tayong makilahok sa pagbabaluktot na ito. Ang mas nakakatakot pa ay ang unti-unting normalisasyon ng mga simbolong ito. Sa musika, pelikula, moda o sining, madalas silang ipakita bilang makabago o malikhaing anyo na tinatakpan ang katotohanan na nililibak nila ang kabanalan ng Diyos. Habang mas madalas natin silang makita, nawawala ang pagkabigla natin at iyon ang gusto ng kaaway. Nais niyang isipin nating wala itong masama.
Ngunit walang simbolo na nagbubunyi sa rebelyon laban sa Diyos ang kailanman magiging walang kasalanan. Kung matuklasan mong may ganitong mga simbolo sa iyong tahanan, huwag mag-atubiling kumilos. Agad na gumawa ng aksyon. Hindi ito tungkol sa pagiging sobrang maingat. Ito'y tungkol sa pagsasaayos ng iyong buhay ayon sa kabanalan ng Diyos. Alisin ang bagay na iyon at sirain kung maaari bilang isang kilos ng espiritual na autoridad. Sa paggawa nito, ipinahahayag mo, ngunit para sa akin at sa aking sambahayan, maglilingkod kami sa Panginoon. Josue twenty-four fifteen. Ipinapahayag mong ang iyong tahanan ay pag-aari lamang ng Diyos. Kapag inalis mo ang mga simbolong nanlilibak sa Diyos, hindi ka lamang nagtatanggal ng pisikal na bagay, pinagpuputol mo rin ang mga espiritual na ugnayan. Lumilikha ka ng isang kapaligiran kung saan ang presensya ng Diyos ay maaaring managana, walang hadlang sa mga panukala ng kaaway. Tiwala na pinararangalan ng Diyos ang iyong pagsunod at pupunuin niya ng liwanag, kapayapaan at kagalakan ang lugar na dating inuokupa ng kadiliman. Pangatlo, ang subtil na akit ng salamangka at mistisismo. Naranasan mo na bang maakit sa isang bagay dahil ito'y tila misteryoso o kakaiba? Madalas balutin ng kaaway ang espiritual na panganib sa isang manipis na belo ng pagkabighani. Ang mga bagay tulad ng mga aklat tungkol sa mahika, alahas na konektado sa horoscope o mga simbolo ng puting mahika ay tila inosente sa unang tingin, ngunit kadalasan ay nagdadala ng nakatagong espiritual na panganib. Hindi lamang ito mga bagay, ang mga ito'y nagiging pintuan patungo sa kompromiso na maaaring ilayo tayo sa katotohanan ng Diyos. Ang Biblia ay nagbibigay sa atin ng makapangyarihang halimbawa kung paano talikuran ang mga bagay na ito. Sa Gawa nineteen to nineteen, gumawa ng matapang na desisyon ang mga mananampalataya sa Efeso nang kanilang maunawaan ang katotohanan tungkol kay Jesus. Dinala nila ang kanilang mga aklat ng mahika, mga bagay na mahalaga sa halaga, at sinunog ang mga ito sa publiko. Hindi lang ito basta dramatikong kilos. Ito'y deklarasyon ng kalayaan, isang tuluyang pagputol sa kanilang nakaraan. Pinili nila ang walang hanggang kapayapaan kaysa sa pansamantalang ari-arian. Paano naman ikaw? Mayroon ka bang bagay sa iyong buhay na nagbibigay karangalan sa mahika, astrolohiya o swerte?
Maaring ito'y isang piraso ng alahas na iyong itinatago, isang aklat na binasa mo dahil sa kuryosidad o isang bagay na ginamit mo para sa good vibes. Maaring tila walang masama sa mga bagay na ito sa una, ngunit maaari itong magdulot ng unti-unting espiritual na kompromiso na nagpapahina sa iyong pananampalataya at nagdadala ng kalituhan. Ang Biblia ay nagbibigay sa atin ng isang makapangyarihang pamantayan sa Filipos four eight. Anuman ang totoo, anuman ang marangal, anuman ang tama, anuman ang dalisay, anuman ang kaibig-ibig, anuman ang kahanga-hanga, kung may anumang karapat-dapat papurihan, isipin ninyo ang mga bagay na ito. Ang talatang ito ay hindi lamang pampalakas loob, ito'y isang salaan. Hinahamon tayo nitong suriin ang mga bagay na ating tinatangkilik at itanong kung naaayon ba ito sa katotohanan ng Diyos. Kapag ginawa mo ang desisyong ito, mararanasan mo ang kapayapaan ng Diyos na pumapalit sa kaguluhang dulot ng espiritual na kompromiso. Ang iyong tahanan ay magiging isang santuwaryo, malaya mula sa impluwensya ng kaaway. At tulad ng mga mananampalataya sa Efeso, matutuklasan mo na walang material na bagay ang mas mahalaga kaysa sa kalayaan at kaganapang matatagpuan kay Kristo. Ang desisyon ay malinaw. Panghawakan ang mga bagay na nagbibigkis sa iyo o bitawan ito at yakapin ang kalayaang inihahanda ng Diyos para sa iyo. Pang-apat, aliw na may nakatagong mensahe. Narinig mo na ba ang kasabihang, aliw lang yan? Iyan ang nais ipaniwala sa atin ng kaaway. Sa panahon ngayon, hindi lahat ng pelikula, kanta, o laro ay inosente gaya ng tila nila. Ang iba ay nagdadala ng nakatagong mensahe na nagbibigay luwalhati sa kadiliman, nagpapalaganap ng rebelyon o unti-unting binabaluktot ang katotohanan ng salita ng Diyos. Ang kaaway ay isang bihasang manlilinlang, mahusay sa pagtatago ng lason bilang kendi, at madalas niyang ginagamit ang libangan bilang paraan upang maiparating ito. Ang Biblia ay nagbibigay sa atin ng isang makapangyarihang pamantayan sa Filipos four eight. Anuman ang totoo, anuman ang marangal, anuman ang tama, anuman ang dalisay, anuman ang kaibig-ibig, anuman ang kahanga-hanga, kung may anumang karapat-dapat papurihan, isipin ninyo ang mga bagay na ito. Ang talatang ito ay hindi lamang pampalakas loob, ito'y isang salaan.
Hinahamon tayo nitong suriin ang mga bagay na ating tinatangkilik at itanong kung naaayon ba ito sa katotohanan ng Diyos. Isipin ang media na pinapapasok mo sa iyong buhay. Ang musika bang pinakikinggan mo ay nagbibigay luwalhati sa pag-ibig at kadalisayan o ipinagdiriwang ang kasalanan? Ang mga pelikula bang pinapanood mo ay nagbubuhat ng iyong espiritu o ginagawa nilang normal ang karahasan, salamangka o rebelyon? Kahit ang mga video games, aklat at nilalaman sa social media ay maaaring mukhang inosente, ngunit nagdadala ng mensaheng unti-unting nagpapahina sa iyong espiritual na pagkasensitibo. Ang mga bagay na ito ay may impluwensya sa iyong isipan, ugali at pati sa atmosfera ng iyong tahanan. Narito ang praktikal na hakbang. Kapag hindi ka sigurado tungkol sa isang bagay, huminto at manalangin. Humingi ng discernment mula sa Diyos. Ang pelikula bang ito, kanta o laro ay nagbibigay luwalhati sa Diyos o sumasalungat sa kanyang salita? Kung ito'y nagpapalaganap ng kasinungalingan, pagkawasak o kawalang kabanalan, huwag mo itong hayaang pumasok sa iyong isipan o tahanan. Hindi ito tungkol sa pagiging legalistiko. It's about protecting your heart and staying aligned with God's purpose. Kapag ginawa mong desisyon na salain ang iyong mga aliwan, pinipili mong parangalan ang Diyos sa bawat aspeto ng iyong buhay. Lumilikha ka ng espasyo kung saan maaaring maghari ang kanyang kapayapaan at umusbong ang kanyang katotohanan. Tiwala na anumang bagay na binitiwan mo, papalitan ito ng Diyos ng mas mabuti, nilalamang nagpapalakas sa iyong espiritu at nagpapatibay sa iyong pananampalataya. Tandaan, ang pinapapasok mo sa iyong mga mata at tainga ay hindi lamang basta libangan. Ito'y humuhubog sa iyo. Pumili ng matalino. Panglima, mga simbolo ng huwad na relihiyon. Naranasan mo na bang mag-uwi ng dekorasyong binili mo sa isang biyahe o natanggap bilang regalo, ngunit nakaramdam ng kakaibang bigat sa paligid nito? Minsan, ang tila inosenteng palamuti ay maaaring may dalang espiritual na bigat na hindi agad natin napapansin. Ang mga bagay na may kaugnayan sa huwad na relihiyon, tulad ng mga estatwa ni Buddha, mga dreamcatcher o mga artepakto mula sa ritual, ay maaaring magmukhang walang masama, ngunit maaaring mag-imbita sa presensya ng kaaway sa iyong tahanan.
Nagbabala si Pablo sa First Corinthians ten twenty, ang mga iniaalay ng mga pagano ay iniaalay nila sa mga demonyo, hindi sa Diyos. At ayaw kong kayo'y makisangkot sa mga demonyo. Ang talatang ito ay nagpapahayag ng isang mahirap na katotohanan. Ang mga bagay na may kaugnayan sa espiritual na gawain sa labas ni Kristo ay hindi neutral. May dalang koneksyon ang mga ito sa mga paniniwala at kapangyarihang sumasalungat sa Diyos. Sa pagpayag na makapasok ang mga ito sa iyong buhay, kahit hindi sinasadya, maaari kang mag-imbita ng espiritual na hadlang. Madali nating ituring ang mga bagay na ito bilang mga artifact ng kultura o sentimental na alaala. Maaaring bumili ka ng isang estatwa sa isang biyahe o kaya'y may dream catcher ka sa iyong kama dahil maganda itong tingnan. Ngunit tandaan, ang pinagmulan ng mga bagay na ito ay kadalasang konektado sa espiritual na gawain na nakaugat sa huwad na relihiyon. Maaari itong maging daan para sa kaaway, nagdadala ng kalituhan, pagka-distract o maging pang-aapi sa iyong espiritual na buhay. Ano ang magagawa mo kung meron kang ganitong mga bagay? Una, manalangin para sa karunungan. Maglibot sa iyong tahanan at humingi sa Diyos na ipakita sa iyo ang anumang bagay na hindi nagbibigay karangalan sa Kanya. Kung nakakaramdam ka ng pag-aalinlangan sa isang bagay o natuklasan mong may koneksyon ito sa maling paniniwala, huwag mo itong balewalain. Gumawa ng aksyon. Ang pagtanggal sa mga bagay na ito ay hindi lamang pisikal na paglilinis. Ito ay pagpapahayag ng iyong buong paglalaan ng tahanan sa Diyos. Kapag nilinis mo ang iyong tahanan mula sa mga simbolong ito, lumilikha ka ng espasyo para sa kapayapaan at presensya ng Diyos na maghari ng walang sagabal. Ipinapahayag mo na ang iyong katapatan ay para kay Kristo lamang. Tiwala na habang inaalis mo ang mga bagay na ito, iingatan at pagpapalain ng Diyos ang iyong tahanan sa mga paraang hindi mo inaasahan. Paalala sa atin ng Josue twenty-four to fifteen. Ngunit para sa akin at sa aking sambahayan, maglilingkod kami sa Panginoon. Hayaan mong magpahayag ang bawat sulok ng iyong tahanan ng deklarasyong ito. Pang-anim, mga simbolo ng rebelyon at kamatayan. Napansin mo na ba kung paano nakakaakit sa popular na kultura ang mga simbolo ng kamatayan at rebelyon?
Ang mga bungo sa damit, disenyo ng ahas, at mga imaheng may tema ng kaguluhan ay madalas ituring na edgy o uso, ngunit may mas malalim silang mensaheng espiritual. Hindi lamang ito basta estilo ng pananamit, ito'y mga simbolo na nagbibigay luwalhati sa mga bagay na tinalo ni Kristo sa krus. Ang kaaway ay nabubuhay sa rebelyon, kamatayan at pagkawasak, at ang mga imaheng ito ay tahimik na umaayon sa kanyang layunin. Nilinaw ni Jesus ang pagkakaibang ito sa Juan chapter ten to ten. Ang magnanakaw ay dumarating lamang upang magnakaw, pumatay at magwasak. Ako'y dumating upang sila'y magkaroon ng buhay at ito'y magkaroon ng kasaganaan. Anumang bagay na nagbibigay luwalhati sa kamatayan o kaguluhan ay salungat sa masaganang buhay na iniaalok ni Jesus. Ang mga simbolong ito ay hindi lamang sumasalamin ng isang estilo. Ipinapakita nila kung kanino tayo tumataya ng katapatan. Ano ang sinasabi natin kapag pinapayagan natin silang pumasok sa ating buhay? Ang mga bungo, halimbawa, ay kadalasang nauugnay sa rebelyon, anarkiya, o maging sa mga gawaing okulto. Pinapalabo nito ang ating pagkaunawa sa kahalagahan ng kanilang kinakatawan, ang pamamayani ng kaaway sa kasalanan at kamatayan. Ang ahas naman ay isang simbolo ng pandaraya ni Satanas na makikita sa kasaysayan pa lang ng Hardin ng Eden. Sa pagpayag na mapasok ang mga simbolong ito sa ating mga tahanan o katawan, binibigyan natin ang kaaway ng pagkakataong maghasik ng rebelyon at kalituhan. Ano ang dapat gawin? Simulan sa pagsusuri ng iyong mga ari-arian, ang iyong wardrobe, dekorasyon sa bahay o kahit ang sining na iyong tinitingnan. Mayroon bang mga imahe o disenyo na nagtataguyod ng kamatayan, kaguluhan o rebelyon? Kung mayroon, alisin mo ito. Hindi ito tungkol sa pagiging legalistiko, kundi sa pagprotekta ng iyong puso at pagpapahayag ng buhay at katotohanan ni Kristo sa bawat ginagawa mo. Ang pagtanggal sa mga simbolong ito ay isang hakbang ng espiritual na autoridad. Ipinahahayag na ang iyong buhay ay nakaayon sa kaharian ng Diyos, hindi sa kaaway. Kapag tinanggal mo ang mga ito, hindi ka lamang gumagawa ng pisikal na pagbabago. You're making a spiritual statement. Pinipili mo ang buhay kaysa kamatayan, kapayapaan kaysa kaguluhan, at katapatan kaysa rebelyon.
Sa Romans six twenty-three, pinaalalahanan tayo, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Ang bawat desisyon na iyong gagawin ay dapat sumasalamin sa buhay na ibinigay sa iyo ni Kristo, buhay na buo, masagana at matagumpay. Manalangin sa bawat sulok ng iyong tahanan. Humingi sa banal na Espiritu na ipakita sa iyo ang anumang bagay na kailangang alisin. Maaaring ito'y isang bagay, isang ugali, o isang kaisipang kailangang isuko. Magtiwala sa kanyang banayad na patnubay. Kapag itinuro niya ang isang bagay, huwag kang mag-atubili. Alisin ito ng may tapang, alam na ang pagsunod sa Diyos ay palaging nauuwi sa pagpapala. Isipin ang iyong tahanan bilang isang lugar kung saan dumadaloy ang kapayapaan, kung saan ang bawat silid ay puno ng presensya ng Diyos. Ito ang nagaganap kapag hinahayaan mong ang banal na Espiritu ang lubos na maghari. Hindi ka lamang gumagawa ng pisikal na pagbabago, nililikha mo ang isang kapaligirang sumasalamin sa kabanalan at kapangyarihan ng Diyos. Kung nararamdaman mong nabibigatan ka o nag-aalinlangan, tandaan mong hindi mo ito kailangang lakaran ng mag-isa. Ang Diyos ay kasama mo sa bawat hakbang, pinalalakas ka, pinapalakas ang loob mo, at pinupuno ka ng kanyang espiritu. Gawin mo ito ng paunti-unti. Ang bawat hakbang ng pagsunod ay isang deklarasyon ng pananampalataya, isang pahayag na ikaw ay para kay Kristo at kay Kristo lamang. Kung ang mensaheng ito ay gumalaw sa iyong puso, huwag mo itong itago. Ibahagi ito sa isang taong nangangailangan ding marinig ito. Hindi mo alam kung paano gagamitin ng Diyos ang iyong tapang upang hikayatin ang iba na gawin din ang parehong hakbang ng pananampalataya. At habang naririto ka na rin, samahan mo kami sa pagpapalago ng misyong ito. I-like ang video, mag-subscribe sa channel, at i-share ang mensaheng ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Sa paggawa nito, hindi mo lamang sinusuportahan ang ministeryong ito. Sumasali ka sa isang kilusan upang maikalat ang katotohanan at liwanag ng Diyos sa isang mundong labis na nangangailangan ng pag-asa. Hayaan mong iwan ko sa iyo ang mensaheng ito ng pag-asa. Ikaw ay minamahal ng Diyos na nagnanais makasama ka. Nais niyang punuin ang iyong tahanan, ang iyong puso, at ang iyong buhay ng kanyang kapayapaan at presensya. Sa bawat hakbang ng pananampalataya na iyong ginagawa, inaayos mo ang sarili mo sa kanyang layunin at binubuksan ang pintuan para sa mga pagpapala na higit pa sa iyong maaarok.
Maraming salamat sa pagsama sa akin sa paglalakbay na ito. Ang iyong tapang, pananampalataya at kahandaang sabihin ang oo sa Diyos ay nagbibigay inspirasyon sa akin. Naway pagpalain at ingatan ka ng Panginoon. Naway ang kanyang mukha ay magningning sa iyo at bigyan ka ng kapayapaan. At naway ang iyong tahanan ay maging isang liwanag ng kanyang presensya sa mundong naghahanap ng pag-asa. Ngayon, lumakad ka sa pananampalataya, lumakad ka sa kapangyarihan, at hayaan mong magningning ang liwanag ni Kristo sa iyo. Sama-sama nating bawiin ang sinubukang agawin ng kaaway at gawing mga tahanang itinatalaga para sa Diyos. Naway pagpalain ka ng Diyos ng sagana.